Inimbitahan po ako ng aking anak-anakan sa movie na napakabait na si JM Ibarra.
Hmm. Kailan kayo nag-meet ni JM? Nagsama kayo sa film?
Yeah, nagsama kami nung April sa Ilocos Norte.
This year lang yun or ay talaga?
Kailan lang?
And then, yung impression mo sa kanya?
Alam ko April. Mabait, tahimik nung una, tapos hindi pala kwento, smile-smile lang siya, kung ano yung sinabi ng direktor, sumusunod lang, disiplinadong bata, at matalino.
Mm. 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 Mm, mm.
Matalino si JM. So, edukado kasi.
Edukado kasi, 'di mm.
So, pati kung paano niya dalhin yung sarili niya sa lahat ng tao, generous siya, kung sinong lumapit na magpa-picture, hindi siya napapagod, kahit lahat ng eksena ay siya, hindi siya napapagod.
Mm.
So, mahal ko 'tong batang 'to. Sabi ko, nung in-invite niya ako, "Nay," sabi, "Ma, anong ginagawa mo?"
Yun nga muna, bakit anak ang tawag mo sa kanya, bakit anak-anakan, bakit ma?
Ay, kasi nga, anak ko siya dun sa movie na siya ang ano, child number 82.
Hmm, okey.
So, ang tawagan namin, tawag niya sa akin, Ma.
Hmm, okey.
So, siya ang panganay ko, hindi na si Arthur Solinap.
Mm, kahit so kahit <laughs>
<laughs>
So, yun nga, ngayon ka lang nagkaroon ng anak na malaki na, ha.
Na malaki na, first time, first time.
Correct, mm, mm.
Eh, mabait naman eh, at pa-baby rin naman. <chuckles>
Mm, ano in-advice mo sa kanya?
Nasabi ko naman na sa kanya na huwag siyang magbabago kahit anong marating niya. Yun ang isa sa mga teknik para tumagal dito sa ganitong klaseng trabaho kung gugustuhin niya, makisama siyang maging mabuting tao at makisama siya ng maayos.
Hmm. Mm.
Pakikisama kasi number 1.
Oo nga. Nag-TikTok ba kayo?
Yes! <laughs> Isang beses kasi pagod na pagod kaming dalawa, siguro 3 AM na yon, pero nagsayaw kami, ayun.
Anong mga content? Ano ba kayo mga Mm. Mm. Hmm.
Nag-viral naman siya, parang naka-milyon-milyon naman yata siya, yeah.
Oo, oo. Yes. Pero ano, sa tingin mo malayo ang mararating ni JM?
Oo naman. Oo naman, kasi walang kayabang-yabang sa katawan yung tao. Wala talaga and then talented, magaling sumayaw, like me.
Mm. Of course. <laughs> Ah, talaga as in magaling siyang hindi, sa level mo magaling siyang sumayaw?
<laughs> Like me? Joke lang. Magaling sumayaw si JM.
Mm.
Magaling sumayaw si JM and
Mm, siyempre may K kang mag-judge kung ano, kung naggagaling-galingan lang, 'di ba?
<chuckles> hindi naman.
<laughs> Oo.
<laughs> Yung mga laking TikTok ano. Pero ano naman, magaling naman talaga at marami naman ding magagaling na bata ngayon, 'tong henerasyon na 'to.
Mm, mm.
Kaya nakakatuwa.
Pero sa dinami-dami nila, what makes JM parang kakaiba sa lahat?
Malambot ang katawan.
Ah, okey.
<laughs> Malambot ang katawan niya parang ako, parang bulate na nilagyan ng asin, parang gano'n.
Mm. Mm. Ah, gano'n.
Malambot ang katawan kasi meron siyang eksena reveal. Meron siyang eksena na ano, eh, na sumasayaw siya. Sabi ko, "Nak!" Sabi ko, "Ano ba naman 'yan?" Yung gano'ng itsura ko sa kanya. So mhm.
Ah, last na lang, sa tingin mo bakit ang daming girls ang nagkakagusto sa kanya?
Kasi tall, dark, and handsome.
Ah, yeah.
<laughs>
So, nag-TBH din gano'n, oo.
<laughs> TBH din and mabait kasi.
Mm.
Tsaka yung siguro ano, tingin ng mga girls sa kanya ano, madali madali siyang pakisamahan, mabait naman talaga at tahimik kasi.
Mm.
So, mabilis siyang mapaikot sa iyong mga kamay, pero 'pag nakausap mo siya, hindi.
Ah, ay hindi, anong reason, ano yung parang bakit mo nasabing mabait siya?
Matalino ang bata.
Anong nakita mo sa kanya?
Mabait siya, maano siya sa tao, ma-generous siya.
Kasi nakasama mo siya, eh, nakita mo yung traits niya or
Oo. Tapos ano siya, Pilipinong-Pilipino, po and opo.
Ah, magalang siya.
Tapos gusto niya talaga matuto na gusto niyang matutong umarte, tumatanggap siya, hindi nagrereklamo kahit pagod na pagod na, nakikisama sa mga tao, tinitreat niya lahat and walang ano sa kanya, walang, eto sikat, eto hindi, pare-pareho yung tingin niya sa mga tao, pantay-pantay.
Mm. Mm. Thank you.
Kaya
For joining us. Good afternoon. Miss Rochelle, I want to know, what are you expecting from the series Ghosting?
Actually, syempre dapat ghosting! Dapat masakit yun. Dapat ano, hugot nitong anak ko si JM. Actually, si JM.